Tapos yung mga dahon na damage mga kasate sa bagyo, anuhin natin, putulin natin. Pira ka plat kain eh. Halo, halo ag boy. Ano ba titanom tayo ni boy? Ha? Ito. Kung malinis na lahat. Wow. Thank you mga sate. Hindi na mainit ah. Dami ng bunga siya mga sate. Ang dami na yung bunga oh. Ate, good morning. Ito, ito yung pangyayari mga sate sa sa farm natin. Sa da, dalawang bagyong dumaan mga sate sa farm natin. Kaya mga ilang araw hindi tayo nakapunta. Pero so far so good pa naman yung ano natin. Yung mga tanim natin mga sate. Yung mga kasate boys dito busy busy. Araw ho ngayon ng ano, ng Martes mga sate. Kahapon wala kami dito kahapon. Ito yung ano natin ang palaya mga sate. Buti na lang sa awa ng Diyos mga sate, hindi masyadong natamaan sa pangalawang bagyo. Yung talagang una mga sate, medyo na ano ba, nanghihinayang ako noon, akala ko hindi makarecover. Pero so far mga sate, okay naman. Kasi ang Jimboy, nandun mga sate oh. Nag-cultivate kasi ang Jimboy. Centolets, nagdilig sa ano natin, may pipino ka tayo dyan, tinanim na sa sabay sa ano ba, sa may sa may drainage para sa ilalim, drainage sa sila sa taas mga sate, yung ano natin, yung pipino. Ito yung ano natin mga sate, yung ampalaya. Yan. Umpisa na po silang bumunga, pero hindi natin pabungahon mga sate. May mga bunga na po ito. Yan. Ito mga bunga na ito mga sate oh. Oh, ah, mga bunga na po yan. Pero hindi muna natin pabungahin yan. Oh, dami ng bunga oh. Sunod-sunod mga sate. Sa binabayo ng mga bagyo. Kaya napilitan sila mga sate, bumunga na lang. <laughs> Ito yung ano natin mga sate oh. Ito yung ampalaya natin.
Yan, pupruning ko ngayon mga ate sa bangka sa ating tulits, didilig, sa Jimboy, cultivate. At sa ating tulits, mamaya mga ate magano doon sa dulo, mag-grass cut. Yun ang mga gagawain ngayon mga ate. At saka maraming salamat mga ate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Ito muna yung kaganapan. Thank you sa mga viewers natin dyan. Palagi na subaybay sa aming YouTube channel mga ate. Bali mag-pruning muna ako ngayon. Medyo dabi-dami ito yung pruningan natin mga ate. Papunta yan doon. Dandahanin lang natin mga ate hanggat makakaya natin. Bawasan natin yung mga sanga sa ilalim. Tapos yung mga dahon na damage mga ate sa bagyo, anuhin natin. Putulin natin. Grabe. Sana makarecover pa ito mga ate. Recover nga siguro to. Medyo okay naman. May mga bulaklak na. Super so good mga ate. Pira ka plat kain eh. Halo, halo ag boy. Ano man titanom tayo ni boy? Ha? Kwarta.
Kwarta para siguro one thousand.
Pira. Pira agad. Pira agad mas ate tanim namin. Wa, ware ware dia katong katong kuan?
Dari tadara.
Ware ka lago magsiring.
Wala ba ito?
Mahirap yung pag ano, mano-mano. Na masate. Maplata namin dito. Paplatin natin to. Awa di man di boy, diretso na lang adi boy. Adi man kanal. Diretso na lang adi. Ani mo plat. Ware makultivate pa no. Para yung tubig dito masya, diretso na lang dito. Yung sa ating tulits dito, ano masyado, ginagrass cut na ako dito para malinis na ito. Itong area. Dandahanin na ito papunta doon. Oh. Yung mga kahoy dito, saka na lang natin putulin to. Kung malinis na lahat.
Daming kamuting kahoy, let. Daming kamuting kahoy, masate. <laughs> Wow. Thank you, masate. Hindi na mainit ah. Dami ng bunga siya, masate. Dami na yung bunga oh. Ito. Ano ba yan? Ito, ito. Ayan ang mga bunga. Oh. Sunod-sunod pa naman. Ang problema kaya dito pa sila sa baba. Hmm. Kaya tayo pinupruningan na natin, masate, para talaga malinis na ito sa baba. Kasi katulad nga, masate, hindi pruningan natin, oh. Kalat. Kaya papaakyatin pa natin. Kailangan pruningan muna natin. Dami pruningan na natin ngayon, masate. Yes. Dami sana.
Ito yung na-damage masate pagtapos ng bagyo. Tingnan nyo masate. Nangulot yung dahon. Yan. Tapos naano natin masate. Naagapan natin agad. Tapos na lang bagyo. Tapos dito masate, paglabas dito, ito na yung nangyari masate. Oh. Maganda na siya. Abot na sa taas. Dito yung nangulot oh. Hmm. Kala ko hindi makarecover ito masate. Grabe yun. Namamara ako ba? Katulad nito masate. Oh. Buti na lang agapan natin agad. Punta doon, maganda na. Apat na plat pala yung natapos naman sa ate. Ito pang ano to. One, oh, one, two, three, four. Pang lima itong plat na ito masate. Yun, inayos na po natin. Kasi yung iba bagsak kasi masate. Katulad niya masate. Oh. Kaya ngayon, pina-sprayan natin kating Jimbo yung ano. Para naman makatuloy-tuloy yung recovery ng ano natin. Mga ampalaya. Eh, kasi may ano pa masate, may dalawang bagyo pa. Ano bagyo? Isang bagyo na naman. Bali dalawang bagyo. Ano, lusot naman sa ate yung ano, ampalaya sa dalawang bagyo. May isa na naman, yung masaklap natin masate kung makaakyat na sa taas, mag-umpisa na bumunga masate. Eh, masakit yan masate. Kaya pinagmadali natin masate, pinag-sprayhan ni Gasan Jimboy ng ano, pulyar. Para naman ano, totally recover na. Nung unang linggo kasi, inisprayhan natin ng ano, you know, pung, fungicide masate oh. Yan. Kaya pag, pag abot sa taas, maganda na. Sana tuloy-tuloy ang problema ngayon masate. Yung bagyo na naman, yung pinoproblema natin, inaayos natin ngayon para sa bagyo. Huwag naman sana masate. Grabe. Eh, napakasakit Kuya Ide. Nangyari masate. Hindi talaga tayo makatuloy-tuloy dito mas ganitong sitwasyon masate, panahon ba. Hmm. Ay, doon naman, nag-ano naman tayo doon, nag-clearing naman tayo doon para makakultivate naman tayo. Yung gusto ko sana masate, tuloy-tuloy ba, katulad nito masate, ito mga nakaakyat na, umpisa sana tayo doon na ano, tanim na naman, cultivate na naman masate. Ang problema ngayon, yung panahon masate, yung problema natin ngayon. Tapusin ko muna natin to. Jimboy na, display kasi Jimboy. Ay, masakit sa ano, balakang masate. Sakit sa balakang yung ginagawa natin. Surrender kasi ang Jimboy doon pag, pag ano, paggawa ng plat. Kaya pina-spray na natin.
<laughs> Hindi pa natapos natin mga sate. Medyo kakapusin tayo sa oras. Ito na lang yung boleh doon. Tapos na, tapos na sa dulo. Bukas na ito mga sate. At least na ano na sa atin na okay na yung iba. Dito naman tayo sa mga mga bagong tinanim natin dito. Hindi pa na pa, hindi pa na formal ito dito mga sate pag akyat oh. Grabe yung tataba dito mga sate oh. Oh, yung dahon nila mga sate oh. Oh, bukas ito pa, akyatin natin to. Medyo dami-dami ito ah. Ang dami itong papaakyatin bukas mga sate. Eh, kapos tayo. Kasi yung tulis di kasi mabati masate ko pa. Uwi na kasi tayo. Puntahan natin. Lapad ito masate oh. Malaki pa itong ano, kumbate natin dito. Ito, pabulokin na lang natin dito masate tapos cultivate natin. Hmm. Yan. Grabe oh. Natuto na kasi itong tulits. Marunong na. Kapal kasi dito masate. Dami, dami dito kamuting kahoy. Hmm. Tulits! Psst. Tulit! Ah, kondisyon, kondisyon masate. Hoy! <laughs> Tama na. Tamsa pa na, tamsa pa na eh. Ha? Tamsa pa na eh. Grabe ah. Patayin mo na yan. Lapad na ito masate. Punta pa doon, no? Laki pa ito. Dati kasi tinaniman natin nila ng ano, kamuting kahoy, hindi umubra masate. Kasi siguro hindi nila inisikaso ba. Kaya nangyari masate, wala. Walang resulta.
Lapad pala ang lote na ito masate. Lapad pala yung taniman pa natin ah. Abot pa yan doon, no? Kamuting kahoy masate ah. Maganda kasi dito yung grass cut masate kasi ano, walang bato. So let's! So let's! Ganun na, ganun. Grabe ah. Ano maganda?
Ganda.
Ganda, walang bato ano. Kaya ganun ganun lang yan, di ba sa ate ah.
Walang bato.
Kasi,
Wala pang balanghoy. Ma, ano na, malayo na sana.
oh, oh, kung walang kamuting kahoy ano.
Oo.
Oo, oh, daming kamuting kahoy, labi na lalo na doon, dami.
Ito nga, ang dami rin dito ako naputol.
Dami. Ito, cultivate natin, dami tumakuha natin mga laman dito.
Oo, meron yan naman.
Walang laman. Wala tayong gasolina.
Wala na. Hmm?
Bukas, dala tayo bukas.
Ubos na yung isang malaki.
Lapad pala to ah. Doon pa oh.
Lapad pa.
Ito. Ubos ito tanim natin ito masate.
Hmm. Okay.
Eh. Ito naman yung cultivate na. Ito ang problema dito. Bakit lumalapad dito ulit?
Ha?
Bakit lumalapad dito?
Ano?
Saan ba talagang banda yung ano niya? Boundary?
Hmm.
Maliit ang doon ano? Tapos dito lumalapad.
Oh, mali daw palapad.
Hmm.
Ay, amos ko, marami tayong tataniman.
Iabot pa dito. Dapat street lang. Putulan na lang natin yung mga ano kahoy na yan.
Oo.
Street lang ba dito yun oh. Si, ito. Yung mga ano, puno ng niyog para malinisan yung mga puno. Kapal dito. Hmm, kapal. Ito yung noong unang linggo masate, ito yung tinira natin. Tapos tinapos na yung toilets. Oh, dapat na. Medyo dilim na masate. Kaya uwi na po tayo masate siguro sa bukas. Sana matapos na natin to bukas. Dami tayong ginagawa pa dito ah. Ang problema naman natin dito yung bagyo. Kaya bye-bye muna let's. To let's, bye-bye.
Bawal.
Yung galon, galon mo ah.
Ito.
Ah. Okay, ito muna yung update natin dito sa sa farm natin na sa ate. Wala pa tayong, wala pa tayong income dito. Palagi pa lang tayong ano, gumagasta man sa ate. Sana makabawi naman tayo dito. Wag naman sana Lord, tatama yung pangatlong bagyo. Binibilang ako sa Masate, nag-umpisa kami dito, dalawang bagyo na yung dumaan. Bali ano na. Grabe na yung ano natin dito.
Yung seedling natin, hindi tayo makaproceed kasi yan, hindi pa natin nataniman yung iba niyan. Pero may iba, may tanim na. Hindi pa tayo nakaproceed kasi ano man sa atin, binabagyo din ano natin, yung mga seedling, wala. Buti itong ano natin, ang palaya, nakarecover ito. Eh, kasi ano din ito, napiktuhan din ito. Buti na nakarecover sila. Direct kasi ito nga sa atin yung iba dito. Eh, kasi yung seedling natin doon, natanggal yung ano bubong. Kaya nangyari mas ate, ayun, damage din sila. Kaya, okay, thank you so much for watching mga ate. See you next vlog. Ito muna yung kaganapan sa ano natin, farm. Bye bye. Ganda na yung palaya natin mga ate, oh. Haba na. Hindi na ito malamalayan natin mga ate na ano ito. Okay na ito. Bye bye. Thank you. Thank you Lord. Yung mga ginagawa natin dito. Dami ginagawa.